Subukan ko kaya mag-apply dito, no? Technician ako ng mga sasakyan eh. Ngayon, subukan ko kaya mag-apply ng ano, as a technician nila. <laughs> Gagawin ko itong mga ano, truck at saka ano nila, lalaki. Ayan, gusto ko matuto diyan mag-drive sa luder. Ayan. Galing. Saan ka pa? Nagpapasture ka na ng baka, natututo ka pa mag-drive ng heavy equipment. <laughs> Galing na. Ayos. Sige, puntahan muna natin yung mga ano, yung mga farmer nandun, nakamulagat lang doon sa ano. Ay! Yung mga baka nyo! Ayusin nyo! <laughs> Ito yung boss namin, oh. <laughs> Yung boss. <laughs> Boss. <laughs> Boss, pwede bang i-drive yan, boss?
Nakadrive na kayo nito, ya?
Hindi ko pa nasubukan yan.
Pero yung maliit, maliit na ano,
Na ay, Ay, hindi pa ako na ano.
nakatry na.
Yung
Tubig. So, dyan ko na lang nilagay kasi diretso doon.
Ah, okay.
Para masimot yung mga minerals na
Minerals. Oh, minerals daw yan. Yung mga mahilig sa gold. <laughs> Yan yung mga minerals. <laughs> Daming baka ni boss, oh. <laughs> Okay, yung
Ano nakikita nyo?
Lahat ng nakikita sa kanila yon. <laughs> Sige. <laughs> Lahat ng nakikita nyo sa kanila. <laughs> Oo, oo. Hindi, darating ng panahon. Darating ng panahon, ikaw na yung ano. <laughs> In God's perfect time. Dami. Ah, ito yung mixer. Ito yung mixer. Mixer ng mga ano nila. Okay. Oh. Dito nila minimix yung mga pagkain ng mga tao. Oo, baka. Sige, sige. Eh. Ay! Yung mga farmers doon, hi! <laughs> Yung mga farmers doon, ah. <laughs> Ayun, oh, sinimot niya lang yung ano. Kasi sayang nga naman, lalagay niya din sa truck. Sayang din kasi yung ano, pagkain ng ano. Medyo mahal din yata yung pagkain ng baka dito. Andiyan yung mga baka, eh, pagkain. Pagkain din ng mga baka, yung minimix nila. Tanungin ko nga kung paano mo i-drive yan.
Ay, kumukuha rin yata. Kumukuha pa, oh. Nag-ano pa ng ano, pagkain ng baka. Pagkain ng baka. Ah, mais. Mais. Ah, ito yung durog na mais. Okay, corn.